<coughs>
Kunin mo nga yung kandon sa taas.
Nag-urog, nag-ugas pa lang, di ba? Nag-ugas pa lang.
Kunin mo yung magic sarap dun sa taas. Bilisan mo ah.
Utos ka naman ng utos.
Nalaglag pa yung kwan. Ang clumpy sa ka.
Ipinutin mo.
Aray ko!
Ala!
Aray! Ang sakit! Ang sakit dahil!
<laughs> Yan! Katangahan! Katangahan!
Ang sakit!
Bobo ka. Bobo. Talaga. Ganyan ang mga katanga-tangang tao.
Kasalanan, kasalanan mo din na! Kasalanan, kasalanan mo din na! Kasalanan, kasalanan mo din na!
Hi! Talaga naman, mga bongogs na tao. Deserve mo yan, kuya. Karma! Karma! Karma, karma, karma. Bleh!
Ano sinasabi mo?
<laughs> Ang sabi ko, karma mo yung kanina.
Ubusan na nga lang ako ng mainit na tubig tapos sasabihin pang ganyan.
Tanga-tanga ka pa. <laughs> Talaga? Parang kang umiiyak.
Susuntokin kita.
Parang kang umiiyak. Karma mo yan. Halika dito, may sabihin ako sa'yo. Halika. Halika, may gagawin. Tignan mo ang niluto ko. Nilagang okra. Nilagang okra. Ha ha ha. Alam niyo ba yung kuya ko nandun sa video kanina? Bobo yun, bongogs. Taka-taka magluluto, tapos matutong, matatapon tong ano, niluto niya. Hindi ako tularan. Ang galing-galing ko magluto, di ba? Doon sa adobong paa ng manok. Ngayon, ang niluto ko, nilagang okra. Gusto niyo ba? Hindi. Wala kayong pang bumili kayo. Gusto niyo okra? Bumili kayo. Wala kayong pambili, edi matakam kayo dyan. And then, pagkatapos ng nilagang okra, i-adobo natin siya. Di ba? Favorite niyo yun, adobo? Mm, perfect. Perfect talaga yan. Ako ang the best chef in the Philippines. Mm, titikman mo, tikman mo. Mm.